Aswang sa North America na nakunan ng trail cam. Aswang na lumitaw sa ilalim ng kama. Mga kababalaghan na talaga namang hindi mo gugustuhin makita.
Hello mga kamulti, ngayon ay panibagong episode na naman ng mga kababalaghan at mga pangyayaring hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Well, kung mahilig ka ng mga ganitong pangyayari ay hindi ka nagkamali ng pinuntahan. Kaya huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Kaya tara.
Ito ay mula sa isang Reddit user na Fated four seven, kung saan nakakarinig siya ng mga kalabog sa paligid ng bahay niya. Kaya naman upang mahuli at malaman kung sino ang may kagagawan nito, ay kinuha nito ang cellphone upang i-record ang mga pangyayari. Ayon pa sa description ng video ay tila ba may isang bagay na humahalikit ng dingding at sahig. Pakinggan mong maigi. Habang nagiging intense ang kaganapan na ito naman ang biglang nakunan ng kamera. Biglang napakalakas na tunog ang gumulat naman sa kanya mula sa kusina. Ang mga mysterious noise sa pader at biglaang bagay na malakas na tumilapon sa kusina ay talagang nagbigay ng iba't ibang katanungan sa mga viewers kung ano ang mga gumagalaw na ito sa pader at sino naman ang nasa kusina. So isa kaya itong paranormal activity o may logical na eksplanasyon patungkol dito, kamulti? Ano sa tingin mo? Well, i-remind na rin kita, paki-like ang video para lumawak pa ang video natin. Ang video namang ito ay mula sa TikTok kung saan ang lalaki ay aksidenteng nakunan ng isang paranormal activity. Ayon sa video, ang lalaking si Finn ay nag-explore sa isang abandoned facility o kilala sa tawag na urgent care na dati nitong pinagtatrabahuan.
Dahil sa sarado na sa mga tao ang urgent care ay alam ni Finn na siya lamang ang tao sa loob.
All right, I'm working in a old urgent care that just got shut down. It got shut down uh, before the freeze here in Texas. Uh, I'm not sure why it closed down, but it's pretty spooky. I'm supposed to be looking for a leak in here. This bathroom, creepy hallway, real spooky place. Another bathroom. Uh, this is a second uh, two-story building. This used to be the elevator shaft right here. I guess we're taking the stairs. I guess meditation class used to be upstairs. Had to put your shoes in this little cubby. After some further investigation, uh, there's no one else in this building. I fucking heard someone go down those stairs though. So I guess this was the meditation room. There's a lot of natural lighting in here. I don't, probably don't need the flashlight right now. Here's the top of the elevator shaft. You can't fucking see anything down there. So here's the meditation room. Kind of looks like the fucking back rooms. It looks very culty. There's a stage up here. It looks like a couple of altars next to them. Creepy. Okay, now I'm getting the fuck out of here. That was it.
Dahil sa siya lamang ang nasa loob ay laking gulat niya at takot ng isang mabilis na mga yapak ang pababa sa hagdanan patungo sa kanya. At kasunod naman ito ang malakas na kalabog. Nang makarating na si Finn sa meditation room ay dito na nga napagpasyahan niyang lisanin ang abandoned urgent care. So naka-experience kaya si Finn ng real paranormal activity o may iba kang eksplanasyon sa mga naranasan niya kamulti?
Ang misteryosong footage namang ito ay nagpapakita ng mga kabataang naglalaro sa isang maliit na kwarto. Isa sa kanila ang kinukunan nito habang sinisipa nila ang soccer ball at pinananatili sa ere. Sa unang tingin ay normal lamang ang lahat, pero isang pangyayari ang tuluyang babasag ng kasiyahan nila at mapapalitan ng sobrang takot. Labis na gulat at kilabot ang naramdaman ng mga kabataang ito ng out of nowhere ay isang maliit at maitim na figura ang lumitaw. Napakaliit lamang nito at tila ba nakasuot ng itim na balabal. Mabilis na nagpulasan ang mga ito at nagkanya-kanya ng talon. Ang nakakatakot pa rito ay ang biglaan nitong paglitaw at ayon pa sa footage ay walang ibang daanan maliban sa hallway na nasa gilid. So saan kaya nagmula ang figurang ito? Dahil sa wala tayong ideya sa original uploader nito ay mananatili na lamang itong palaisipan sa kung ano ang nilalang. Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila. Short clip lamang ito pero masasabi kong talagang kikilabutan ka sa mapapanood mo. Ang footage ay nagpapakita ng maliit na batang babaeng naglalaro sa ilalim ng kama. At nang papalabas na ito sa ilalim ay isang nakapangingilabot na pangyayari ang marirecord nila. Nang pagapang ng maliit na batang babae ay sumunod ang mga kamay na humawak sa kama at dito na nga lumitaw ang nakapangingilabot na mukha sa ilalim ng kama. Umiilaw pa ang mga mata nito. Gaya ng ibang video ay maikli lamang ito at wala itong sapat na description. Ano sa palagay mo? Multo kaya ito? Aswang? O tao lamang din? Nasa iyo ang huling pasya, kamulti.
Ito ay narecord naman ng isang home security camera. Ang pangyayaring ito ay nakunan sa isang bakuran na talaga namang magpapanganga sa bibig mo sa kung totoo nga ba talaga ito. Well, panurin mong maigi upang makita mo.
A translucent figure, seemingly a person, can be seen walking through the woods.
Ayon pa sa lalaki ay, So, uh, my mom just sent this to me from her security camera. This is just about the best footage I've ever seen. My brother is just there and never heard or saw anyone. No nearby neighbors that would be walking on her property like that either. Ang kakaibang footage na ito ay talaga namang kumalat sa internet at nagbigay ng iba't ibang espekulasyon. Ayon pa sa isang viewers, ay dapat subukan itong hukayin ang mismong area kung saan nakita ang aparisyon na yumuko at tuluyang naglaho, na maaaring magbigay ng kasagutan at ebidensya sa pangyayaring ito. Magpagayon pa man ay nagreply ito ng I don't want to be a part of it. Nangangahulugang ayaw na nitong maghukay pa sa lugar kung saan yumuko at tuluyang naglaho ang aparisyon. May mga nagsasabing totoong aparisyon ng multo ang nakunan. Ang iba naman ay skeptic at nagsasabing optical illusion lamang ito. Magpagayon pa man ay talagang malaking katanungan ito sa kung ano ba talaga ang imaheng na-record sa kakahuyan. Ikaw, Kamulti, ano sa tingin mo? May explanation ka ba? We're happy to hear that from you, Kamulti. Let's break down this footage. Ang isa namang ito ay nakuna ng isang trail cam footage. Nagdulot ito ng kilabot sa mga viewers na nakapanood nito. Magpagayon pa man ay gaya ng ibang video ay hindi natin malaman kung sino ang original uploader nito. Well, pinaniniwalaang nakapture ito sa kabundukan o baryo ng Northern United States na nagbigay ng katanungan sa kababalaghang bumabalot rito. Ang makapanindig balahibong footage na ito ay nagpapakita ng disfigured creature.
Dito na kumalat ang mga sabi-sabing maaaring ito ang patunay sa nilalang na dogman o werewolf. May mga skeptic rin na nagsasabing isa itong oso o aso na maaaring inflicted with some sort of infection. Well, dahil nga sa folklore ng Amerika patungkol sa dogman na dekada ng pinaniniwalaan sa lugar at ang mga nagsasabi ng kani-kanilang encounter sa sinasabing dogman ay naniniwala ang iba na totoo ito. Maaari rin namang isa itong ibang breed ng hayop. Well, hindi talaga maialis ang imahinasyon sa malikot nating isipan sa kung ano nga ba talaga ang misteryosong nilalang nito. Maaari kayang aswang ito sa ibang bansa? Hmm, ewan ko. Pero ikaw, what do you think, Kamulti? By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.